So hello guys, aakyat tayo dito sa niyog. So yan, kukuha tayo ng bunga. Isa lang kukunin natin guys. So ihulog natin yan. So yan. Dito hanap tayo ng plaster area. So dito. Dito sa unahan guys, meron dito yan. Dito. Lalagay natin camera dito. Yan. Automatic yan. So yan. Pupukpok lang natin. Medyo maliit lang ang naiinom natin guys. So madami yung tumutulo. So ayan, walang laman. Sayang naman. So ayan guys, pupunta tayo dito. Titingnan natin itong saging na to. Ayan. Yan guys, medyo ano na guys, tanda na tong saging na to guys. So ayan, mga kahunghang. So ito na yung ating tatagain sa susunod na vlog, no. So yan na guys, mga kahunghang, no. So yan na.
So dito guys, meron akong tinanim na saging dito. So tingnan natin kung meron na ba siyang bunga yung puno ng saging. Oh, ayan. So ayan mga guys. Ayan, napakadami. Ayan. So ito yung aking tinanim guys. So tingnan natin guys. So ito na yan. So ito guys. So ayan yung napakasukal talaga ng puno ng saging namin guys. So ayan. Meron na talaga siyang bunga guys. So dito tayo guys. So hanap tayo ng ibang kalokohan. Milong trip tayo guys. So tingnan nyo guys. Ayan guys, merong butas sa loob guys. Ayan. Parang mayroong ahas dyan.
So, tining! Dito na tayo guys. So, hello guys, kung nalilito kayo kung meron ba akong cameraman o wala. So, ito po yung ginagamit natin. So, ito meron tayong remote ng ating cellphone. Bluetooth connection lang to guys. So, para hindi na kayo malilito. So, ito yung gamit ko. Yan. Remote ng ating phone stand. So yun na.